Good afternoon mga drivers. Ayan, wala naman kaming guest ngayon, no? Kaya ako lang naman yung ngayon na nag-iisa dito dahil ako namang matulog ngayong gabi dito mga drivers. Ayan. Kaya ayan, sobrang tahimik po ngayon at saka po titira na po yung hanging habagat, no? Ayan. Kaya andun pala po yung isa kong kasama ditong boatman, no, nang extra. Nang extra po siya ng ibang bangka. Kasi yung captain doon sa bangka na in-extra niya, yan, no, yan yung nasa harapan. Kapatid po niya. Yung nakatandang kapatid niya po mga drivers. Kaya sigawan ko muna yung kasama kong boatman. Bira ba? Ay, mga bukoy, ano ba yung kusog? Oh!
Ayan po mga divers, wala po kaming guest ngayon, no? Sumpay na PC, no? Wala po kaming guest ngayon mga divers, kaya ako lang nag-iisa dito. Tapos ako naman matulog ngayon gabi. Kasi akin naman turno ngayon mga divers, kaya dito ako matutulog. Yan. Grabe, no? Tumira na po yung hanging habagat mga divers. Pahirapan na po to sa mga bangka ngayon. Kailangan talagang makapasok tayo dito sa ilalim para hindi naman masyadong maalon, no? Hindi naman masyadong pumasok yung alon dito. Pero kasi po sobrang hirap po pag ganito mga divers kasi mahirapan ka po kung paano po i-plaster yung bangka, no? Kasi malakas yung hangin, tapos malalaki pa yung mga alon, kaya pahirapan talaga pag ganito mga divers. Yan. Yan po, no, ang dami na pong bangkang umuwi ngayon galing sa island hopping. Ayan po. Galing po yan sa ano, diving. Birabok! Ayan po. <laughs> Tingnan nyo. Yung isa pong boatman, no, nahirapan po siyang humila sa lubid. Tara, Bok, wala na magkay kusog. Yan. Kasi mabigat po yan hihilain yung malaking bangka mga divers, tapos ikaw lang po yung nag-iisa, no? Mahirapan ka talaga kasi malakas naman po yung hangin, no? Kaya mahirapan ka talaga. Yan. Tapos ito po yung isa, oh, hindi pa po sila nakapurma, no? Sana po mga ka-divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga ka-divers, no, Eugene Divers Vlog po. Sana po, no, matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Ano. Oh, pahirapan talaga mga divers pag malakas yung hangin, no?
Kailangan na magapurma ka kaagad para hindi naman mahirapan kang kung paano i-plaster yung bangka, no? Kailangan nakaharap ka ng hangin at saka alon. Ganito dito sa ano mga divers, no, Maribago, pag ano po, tumira na yung ano, hanging habagat. Pahirapan dito mga divers, kailangan doble ingat at saka may halong pagtatakbo, yan. Lahat ng ano, lahat ng kaya mo kailangan talagang ibuhos mo pag ganito pong hanap buhay, no. Kasi mahirap dito. Yan po. Ang iba po mga divers, no, na naka-plaster na po sila. Ayun. Yung mga saimil. Tapos ito pong Jirio, hindi pa po yan tapos kasi sa lakas ng hangin, ang bigat niyang hilain. Yan, lalo na pag ikaw lang nag-iisang humila mga divers, yan. Yan. Tapos kita nyo, yan pong boatman na yan, yung nilangoy po niya yung anchor, no, para ma-plaster po niya. O siguro, ayun, hahawak yan dito sa amin kasi papunta dito sa bangka namin. Yan, kailangan marami kang lubid mga drivers para magamit mo kung saan ka hahawak ng ibang bangka. Yung ibang bangka na naka-plaster na po. Ayan, pumunta na ditong isang boatman. Alam ko na kung anong gagawin yan. Kakapit ka rito, no? Ha? Alam ko na. Be, akin ang lubid.
Oh, sa'yo na yun.
Wala bang natirang ulam doon? <laughs> Ha? Sabi na eh.
Ulamon.
Wala bang natirang ulam?
Walang ulam-ulam.
Gi, bila, hilain mo! <laughs> Ay, sa! Uy! Yan. Yan. Kita nyo, yung lubid nila, sobrang haba. Ayun, papunta sa bangka nila. Kumapit sila sa amin, oh. Yan, hila! Yan! Hindi mo yan kaya pag ikaw lang nag-iisa. Yan po, oh. Ayun, hinila na po sa kapitan, oh. Kaya yung isang boatman po, papunta yon dito kasi yung anchor nila kailangan mailagay po yun sa ano, may butas ilalim dito ng panas mga drivers. Kailangan ipasok dyan yan. Sobrang bigat po yan mga drivers.
Sige, hilahin mo pa. Yan. Dito sila po nakakapit sa amin. Ito po yung lubid nila. Papunta doon. Oh, nahirapan yung isa. Yan. Sobrang hirap talaga pag ganito. Yung isa pa naman naghahanap ng butas sa ano mga divers, sa ilalim. Yan. Pag nakahanap po yan, yung anchor naman dadalhin niya dyan para dyan niya ilagay pag may butas para hindi po sila mahirapan mga divers. Para malakas yung alon at saka hangin, hindi naman po malastra yung bangka, no? Kaya thank you, thank you very much for watching mga divers.